Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Magre-react na naman tayo at magko-comment dito sa isang videong nakalkal ko ulit regarding dito sa isang attorney na may nasasabi doon sa mga senador na sa tingin ko ay gumagawa naman ng tama.
Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag mo akong ganun-ganun lang sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
See, eto yung mga kino-question ng attorney. Tama naman kasi bakit ganito umakto tong si Senador Robin Padilla. Kahit naman tama, parang astang kanto kasi itong nangyayari dito sa Senado eh. Nung mga panahon, parang wala namang ganito na sa Senado eh. Parang lahat respetado, lahat kagalang-galang, walang parang tarantado na hindi maintindihan. Sa tingin ko mali rin naman tong ginagawa ni Robin Padilla dyan eh. Ginagawa niyang kanto yung loob ng Senado.
Lumilitaw dito na ikaw ay deceptive, ikaw ay nagsisinungaling, bumagsak ka. Ito na yung end game para sa akin. Kaya aakyat na ako after this, hindi na ako attend sa masusunod na hearing because for me, nandun yung satisfaction ko to prove for me and
Ito pala is about dun sa kaso ni Aling Elvie, yung katulong na minaltrato nitong walang hiyang demonyo na babae na to.
to everybody here na ikaw ay from day one nagsisinungaling at tama lang na ikaw ay nakulong sa baba at ang gusto ko mamaya pati itong mga kulong. So ito mapapatunay na ikaw ay nagsisinungaling.
Ang atin pong gawain dito sa Senado is to investigate in aid of legislation. It is not the right, it is not the duty of the Senate to condemn and imprison an individual.
Napigil ba si Senator Raffy Tulfo?
Yun. Etong attorney na to, si Claire Castro. Kumukontra siya lagi dito kay Tulfo eh. Marami akong video na panood na kontra talaga siya kay Senator Raffy Tulfo. Kino-question niya yung mga ginagawa ni Raffy Tulfo. Tama, sinabi ni Senator Tolentino na hindi nila trabaho. Pero hindi niya sinabi na bawal nilang gawin at hindi nila pwedeng gawin. Kasi sa sobrang dami na nakulong sa Senado, eh kung bawal pala nilang gawin yan, edi dapat hindi nila ginagawa yan. So yung mga unang nakulong dyan, dapat hindi nakulong. Yung mga pulis na sangkop dun sa raid robbery, oh, di ba nakulong din ang iba doon? O bakit kina-question mo ngayon itong kay Raffy Tulfo?
Sa kanyang pagbibintang, panghuhusga, at yung nais niyang pagpapakulong sa mga
Wow, nagbibintang nanghuhusga. Hindi pa ba nakita? Hindi mo pa ba nakita? Gusto mo ba mangyari sa'yo yan? What if magulang mo yan si Aling Elvie? Anong mararamdaman mo? What if ikaw ang nandun na patunayan at lahat? Kahit naman saan mo tingnan eh. Talagang sino nga, sa tingin ko kahit akong nandun, ganun din ang mararamdaman ko at ganun din ang gagawin ko kung nasa authority ako.
taong ito?
Because that individual, no matter how high nor lowly he is, has the same basic human right and the right of being
Yes, meron tayong human right talaga. Lahat tayo may human right. Pero napatunayan naman eh sa mata ng tao, sa buong Pilipinas, pati sa buong mundo, alam na nila kung sinong mali. Parehas pa rin ba ang trato? Eh sinungaling na nga yun mula't umpisa eh. Ganun pa rin bang gagawin?
the right to innocence, etc., etc. So igalang po yun. Yun po yung sinabi ko ng igalang yung karapatan ni Pastor Quiboloy.
Makatao
Ba't napasok naman ngayon si Quiboloy dito? Yun nga yung sabi, bawal bastusin. Hindi naman babastusin, eh. Tatanungin lang. Kahit na sabihin na natin siya son of, ano, appointed son of God, masyado naman siyang ambisyoso.
ba yung ginagawa mo? Hindi na makatao yan. Makahayop na yan. Mas masahol pa sa hayop yung ginagawa mo.
Very true. So, kahayupan naman kasing ginawa nitong mag-asawang to. Sa tingin nyo, tama pa ba sila? Sa dami ng tauhan nila na umalis sa kanila, maraming nag-report na ganito, mali ang nangyayari. Tao pa ba sila? Sila yung taong hayop. So, tama lang na gawin sa kanila kung anong ginagawa sa kanila ngayon. Deserve nila yan.